Meron pa kita sa kamera ni
Mangisda tayo.
Mangisda daw tayo. Wala daw siya ubasan.
Good morning, idol. Idol. Magandang araw. Hi, idol. Magandang araw. Maraming huli nyo ngayon ah. Ah, wow. Huh, ito palang, ito talagang para isda nga bata oh. Yan, maraming huli nila. Fresh isda to mga idol oh. Tingnan nyo po ang huli namin ngayon. Ayan, si Butiti. <laughs> Ito po yan si Butiti ha. Nanghuli ng isda. Yan oh. Hala, ano bang klase isda to? Parang tingnan nyo po mga idol ng maigi yung isda natin ha. So nag-ano pa sila, nagputas sa, na sa pukot galing. Sinilambat tong isda na to. Ngayon na po, oh, tingnan nyo po, oh, nag ano pa, gumawa pa sila. O nagkuha pa ng isda na sa pukot galing. Ay! Ito yung gwapo na may mangisda oh, si Abibi. Abibi! Yan, preska na press na press talaga idol oh. Buhay pa. Oh, buhay pa oh. Tingnan nyo po. Ang sobrang presko ng isda natin. Buhay, buhay, buhay na buhay pa talaga. Oh, tingnan nyo po. Tingnan nyo po oh. Yun, ito yung laot natin, laot natin. Itong kalalaura natin mga idol oh. Tingnan nyo po mga bahay dito, malapit lang sa tabi ng dagat natin. At saka ito po yung gwapo namin nga para isda, si Abibi. So buti ngayon may huli sila. Maraming huli ni Abibi yata sa ilalim oh, ng lambat nila. Yun. Di ba? Ah, buhay na buhay yung isda natin. Ito po yung sales natin mga idol. Yung pantion or sahang. Tinatawag nga sahang idol oh.
Yun idol, oh, makita nyo, ang sarap nito sa bawan. Ayan. Tingnan nyo po mga sahang natin, oh. Yun ang laman, oh. Pwede kikilawin to. Lamang dagat to mga idol. Ito po yung fish natin na medyo medyo gumalaw-galaw pa po. You know, you know, you know. Tingnan nyo mga idol, oh, gumalaw-galaw pa talaga. Kasi kahuli lang to sa uh, kalalawra natin. Tingnan nyo po, gumalaw-galaw talaga, oh. Ayan. I ayan, ayan, ayan. Hello, hello, Abibe. Tumatawa ka dyan. Kung masyadong malungkot dyan. Abibi, tatawa ka dyan. Nagsama ka ba sa laot? Hindi ka nagsama sa laot? Si Abibi lang sumama. Jackpot si Abibi ngayon. Merong ito si lalim. Maraming huli siyang ito. Abibi! Abibi, ano ba yan? Sinisira mo ng lambat natin. Ayusin mo talaga. Ayusin mo. Kasi sinisira ng lambat natin, oh. Sinisira mo ng lambat natin dyan. Yan, ito, mga idol. Yun ang maganda mga isda sa bawan, idol, oh. Fresh na fresh talaga. Merong sari-sari daw mga isda ang huli nila. Merong salmonite. Merong ano. Ano ba ang ngalan ng isda na to? Ah, panitan. Tsaka ah, budlatan. Tsaka mga ituman, ito, et cetera pa, mga idol. Like sa kay Abibi. <laughs> Hapo ka. Like kay Abibi nga manghuhuli para lambat, para lawod.
Gusa, ito.
Para laot talaga sa kalauran. Tingnan nyo po ang huli nila, oh. Ah, isang palanggana yata to. Marami pa to silalim yata mga idol. Yung araw-araw to sila na lambat ng mga isda sa kalalauran. Si Abibi. Ito yung matindi na kasama. Si maliit pa nga bata pero matindi na manghuli ng isda. Ayun. Ayun, di ba? Ayun, mga idol. Ah, tatlong kilo na yata ito. Isda natin ngayon, no? Yan. Si Sari ito. Ah, pwede tayo magkilaw nito, idol. May bantol. Pauntol-untol lang to, idol, oh. Ito yung bantol natin sinasabi. Ito po yung ito natin. May tunok pa to, idol, eh. Ayun, oh. Yun yung ito natin.
Yun. Ito ang panita natin na isda idol. Ito ang iba pa mga ano to mga idol. Maganda to sa baon mga idol oh. Yan. Ito tinatawag sa sahang idol. Sahang sa ilalim ng dagat natin. Itong cells natin na pwede masasabaw-sabawan talaga. You know. You know. You know. Itong salmoniti natin mga idol. Ah, press na press na sal salmoniti. Ah, salmonitis.
Salmonella.
Or bongtans. Hmm, ito po ang tinatawag nga labayan mga idol.
Ano ba yan?
Oo, labayan siya. Oh, malaki-laki talaga ang ating sahang. Yun. Ang laki-laki talaga ng sahang natin. Saka ito yung Manilanon natin na isda. Tingnan nyo po, Manilanon, Manilanon. Ang ganda ng kulay niya. Ayan, ang ganda ng kulay niya. Yun mga idol. Yun. So ito po yung kalalauran natin mga idol.
Idol.
Yun. Yun. Itong kasama natin sa paglaot.
Idol.
Si Abibi. Ang Batang Quiapo, dalawa.
Uy!
<laughs> Kasama sa Batang Quiapo, si Abibi. Dapat ikaw si Butiti. Ikaw si Butiti dapat. No?
<laughs>
Hmm. <laughs> Hmm. Ito yung laot natin mga idol. Medyo maalon-alon konti. Maalon-alon. Marami pa dyan, bibi. And tingnan natin sa loob ng kanilang sasakyan kung marami pa ba idol. So marami pa to ah. Ito. Tingnan nyo po mga isda na to. Ang fresh talaga mga idol. Makita nyo man talaga yung sakayan nila palaot to. Tingnan nyo po sakayan na pupuntang laot. Makita nyo ang ah, ang ganda sakayan sa laot. So babalik tayo mamaya mga idol. Punta na tayo doon sa kabilang panig.
Uy, ah.
So uwi na po kami sa aming bahay.
Ah.
Yung mga ta tao namin dito. Tingnan nyo mga mukha. Bubingi yata yan. Bungi.
Ah.
Yan. Buti pa to. Okay.